Vidma.
Hey guys, muli tayong nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano. And for today's video, sandali lang guys ah.
Selected.
Ito.
Zero
Ayan yan. Bago tayo magsimula sa video natin ngayon, ay maglalaro tayo ng Manok na Pula, part seventeen at na may Memory of the Dragon. So, bago tayo magsimula, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at yung, huwag nyo kalimutan pindutin yung notification bell at all para hindi kayo mahuli sa aking mga bagong video na paparating. At kung gusto nyo ng part eighteen guys, kung gusto nyo ng part eighteen, alam ko may tiwala ko sa inyo, papaabutin, paabutin nyo lang ito siguro guys, ng mga twenty-five likes lang naman. May tiwala ko sa inyong kayang-kaya nyo yan, twenty-five likes lang. Ha, so start na tayo. At ang lalaruin natin ay ang Memory of the Dragon na nirequest ni Ma'am Kisha. Um, ay, hindi pala si Ma'am Kisha <laughs> nag-request na. Si, si, sino daw yon? Si Ma'am, si ano yun, si Sir Ki, si Sir Kian, tatawagin siya Sir Kian, pero um, tawagin natin siya Sir Kian kasi hindi ko alam yung dulo, pero tawagin natin siyang Sir Kian para lang din sa niya.
Resends.
So, shoutout po sa inyo, Sir Kian. Try ko daw po Dragon sa Manok na Pula. Nag-comment siya sa tutorial natin. Yes po, itatry po natin yung dragon na to. Sige po, itatry ko po yung dragon na to. At bago tayo magsimula, subscribe na guys dahil one hundred subs na tayo. Paabutin nyo ko siguro ng mga one thousand, no? <laughs> Hindi na pala kaya.
Home.
So, start na tayo. Napakadaldal ko. Ito na, let's go.
Fold. Home. Gallery.
So, nandito tayo kanina sa may folder nito, no, na parang...
Page three.
So, guys, ang gagawin ko lang, itong manok na pula, tara, i-click na natin to.
White. Mess. Web. Man. Man.
Click na natin to at off natin to.
Talk back off.
Ayun, guys. Matagal tayo bago nag-upload kasi nawalan kami ng internet na. So, ayun, bumalik na internet. Tuloy-tuloy na ang upload natin, guys. So, medyo may maingay lang. Medyo maingay lang yung mga aso sa labas, guys. At uh, tara na, guys. Start na tayo. Subscribe na, guys. Give me twenty-five likes para mabit yung popular video natin na may W. Don't forget to like the video and
Hello, magandang hapon! Welcome back!
off ko lang yung ano nito, music. So, tara na guys. At ang gagamitin natin sa dragon na to na, tara guys, ang gagamitin natin sa dragon na to, wait lang, naka-charge ako. Ilal- ilalayo ko muna yung charger, no. Tara, naka-charge ako. Ilalayo ko muna yung saksakan. Tara na, buhol. Wait lang. Yan, siguro okay na yan.
Ito yung gagamitin natin kaagad. At nasa level one tayo at ilang beses ko na po ito na try or key yan. At sa mga mag gusto nyo ma-shoutout sa next video ko, mag-comment lang kayo dyan sa comment section, guys. Tara, start. Lang, ayaw mo start. Ayan. Ano kayang kulay itong lalabas? Uy, maganda-ganda ang buhay na mano natin ngayon. So, one click lang yung dragon, no, mga pre, no? At, so, continue. Anong kulay naman to? Uy, dalawa. Swerte ko, ah. So, one click lang to lagi kasi, ayun. Di pa man level twenty yung C C U natin, eh. Ay, nangyari? Ayun. Sarap matulog ng dragon na to, guys. Tayo ang sisira sa tulog niya. So, dalawa na ito. Tapos isa niyan. Uy, pumutang tayo. So, dalawa. Tapos isa. Tapos ano yung susunod? Uy! Maganda yung code. Level four. Tignan natin. Hanggang dito na lang siguro tayo. Bang, bang, bang. Uy, dalawa. Ba yan? Bitin sa damage. Bang, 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 bang. Uy, tatlo. Bang, bang, bang. Ba yan? Pang, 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 pang. Ang code. Ah, muntik pa. Okay, level five sa wakas. Abot tayo ng level five. Level five, level five, come on. Tapos ano yung code? Mali! Ah! Grabe. Kaya ayokong subukan nitong Memory of the Dragon. Kaya ayoko itong subukan kasi ayoko mapahiya. <laughs> Sige guys, isa pa, continue, level one. Sana guys, ano, tinanggal na lang ni Tatay Games yung timer, no? Kahit yun lang sana yung maitulong niya eh. Tanggalin niya yung timer. Yun lang pwede sana. Grabe. Comment nyo nga guys kung agree kayo doon. Sabay, kasabay ng shoutout guys, i-comment nyo kung agree kayo sa sinabi ko. Uy, ang ganda ng kulay green. Kulay green ba ito?
Tapos, kung ano yung level mo, pwede mong i-continue. Halimbawa, ito level five. Pwede, eh, eh, yung naabot natin kanina, level five. Yung babalik ka sa level one. Bad trip naman yung babalik ka sa level one. Muntik na mawala sa ito. Kaya ko yan. Kaya ko naman kasi talaga eh. Kaso nga lang kinakapos tayo sa damage. Ang code ay, ano yun? So, pabalik-balik lang code. At isang ganito. Isang ganito. Mabagal ako eh. Ang code natin ay madali. Basta guys, iwasan lang natin na ma-double click. Ba yan? Nakakalito. Ta ano yung susunod doon? Ako po. Tapos, woo! Sobrang nakakalito na. Ano yung code na yun? Mali! Guys, ano? Ayoko nito. <laughs> De, de, de. Isa, isa pa. Na-request ni Sir Kian, kaya gagawin natin yung request nyo. At mag-comment lang kayo guys kung gusto nyong mag-request dito ng ibang mode sa manok na pula na lalaroin natin. At pwede din kayo mag-comment ng mga requested game ninyo at next video lalaroin natin ang Duterte Fighting Crime two. Comment nyo kung gusto nyo yon o kaya yung Stick War Legacy or Train to Gensan. So tara, start. Ayoko dito guys eh. So mahikli lang yung yung video natin ngayon guys ay mahikli lang. Uy, napakaganda ng code. Ah, uh, naku. Ang code ay one, two. Code natin ay one, two. So, ayan yung code natin. Dapat matuto kayong kumilala ng code. Uh, paano ba? Ano? Tapos, ano yung susunod dyan? Ang code natin. Kahirap na ito guys. Kahit ano yung kulay na yun. Naku po. one, ten, ten, Hirap. Bang. Tan. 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 Ano yun? Tapos, ano yun? Ano yun? Woo! Naku, Lord. Di pa binigay. Ah! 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 My God! Stop it! No! Ah! Ayoko na, guys. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. So, dito ko na tatapusin tong video na to. Wala, wala talaga. <laughs> So, tatapusin ko na tong video na to, guys. Wala talaga, guys. Bad trip talaga tong Memory of the Dragon na to. Ilang beses ko na to sinubukan. Alat pa rin yung lalabas dito. Ayoko magsulat.
Talk back on. Double.
Ayoko magsulat. Ayoko magsulat, guys, kasi mapagod lang ang aking mga daliri.
Search.
<laughs> Talaga nga naman.
More. Settings app. Vid.
Ayoko talagang tanggapin. So, dito ko na tatapusin tong video na to.
Vid. Fab. ten thirty.
At kung gusto nyo guys ng next part ng Manok na Pula ay magbigay lang kayo guys siguro ng mga thirty, uh, mga twenty-five likes lang at pakisubscribe na rin.
Detected. I.
Pakisubscribe nyo na rin guys ang aking YouTube channel at huwag nyo kalimutang mag-comment kung gusto nyo ma-shoutout. Shoutout ulit kay Ma'am Keisha tsaka kay Sir Kian. Shoutout sa inyong lahat guys, at kung gusto nyo ma-shoutout sa next video, comment lang kayo, napakalaldal ko. <laughs> See you sa my next video. Maraming salamat guys sa panonood. See you to my next later video. Peace out. Bye. God bless. Peace.